In the battle, baby. Come, come.
Maraming ginagawa sa bahay.
Agoy, ang busy-busy na. Let me wash my hand. Ay, agoy. Kakusog man ito nga tubig.
Oo, makusog yung tubig. But, ay, ewan ko ba? Bakit makusog yung tubig? Hindi ko maintindihan.
Parang iiti, Chris. Makusog.
Ay, yun sa'yo. Kakaloka.
Makusog man ito na na yan. Kain tayo dinner.
Sabi ko, tawagan mo nga si Sally. Sabi ko, ano?
Kain tayo. Mm.
Ay, nasaan na yung phone ko?
Potato. Carrot. Beef.
Sabi ko, baka kumakain yan ng seven o'clock. Sabi ko.
Mm. Kain na. Kain tayo.
I couldn't help but ask him what his
Years. Five years. I've painstakingly brought the Gu family from the verge of ruin to newfound prosperity. My future is limitless. And you, Miss Tang, let you practice outside and then come back to inherit the family business, and then come back to inherit the family business.
Mm.
You're reduced to being a cleaner, aren't you? You have lost every opportunity.
Chicken.
What else do you have to say?
Mm.
Do you think you still have a chance? Your dad is.
Sarap.
Gamble.
Mm-mm. Pahinga ka adobo.
Hmm?
Pang lunch bukas.
At saka yung kay Chris, yung ano, yung ito, yung beef.
What?
Lunch namin ni Chris bukas ba? Adobo yung sa akin, ito yung kay, yung kay Chris, ito yung beef.
Kay Chris what? No.
Beef. Bukas ba? Lunch namin bukas.
Hindi pa nga kumakain eh. Ewan ko ano nila ko.
Sino nga kumain?
Sila April saka si Tyler. Kami lang tatlo kumain.
Oh, waray sobra.
<laughs> I, I don't know. What's it? <laughs> Eh, kaya hindi ba kumakain?
What about?
Magluluto ako ng ham. Ano, para biluluto ko ya Thursday. Ham. Tuway ng gabi. Oh, man. Malaki yung ham. Marangbon. <laughs> Mas masarap yung marangbon. Eh, ano, hindi na, hindi ko na try ng ano, adobo. Is it good?
Good. Tama lang.
Busy?
Mm-hmm.
Are you busy?
Busy.
Para ka naman ang uban.
Mayroon na ba?
Mayroon na. <laughs>
Dalawa, o tatlo yata o dalawa? <clears throat>
Mulay ang ano, ano mulay. Yung sa akin, si parang eyelid.
Pwede siyang lagyan ng tent, ay yung black tent, black color.
Kakakancer yan.
Mm.
Yung ano ni, yung ano. Si, ano, si, si Tish, na nalagay yung kulay ng buhok niya.
Mm.
Hindi na niya linagyan kay, na, na ano yung kaibigan niya na mayroong cancer sa